Maglagay ng toothpaste sa kumukulong tubig. Mas maganda ito kaysa sa kahit ano. Ito ang ginagawa ng mayayaman, hindi sinasabi sa'yo. Sigurado akong hindi mo pa naisip na gamitin ang toothpaste sa ganitong paraan dati. Pero kapag nalaman mo kung para saan ito, tiyak na magmamadali kang subukan ito sa bahay. Dahil ito ay isang simpleng tip pero garantisado na magiging napakakapaki-pakinabang ito. Kaya maglagay ng apat na tasa ng tubig sa isang kaldero. Tamang tubig lang sa temperatura ng kwarto, okay. Pagkatapos, ayon ang katamtamang init at magdagdag ng isa kutsara ng baking soda. Kapag tapos na yon, magdagdag din tayo ng isa kutsara ng asukal. Pagkatapos, haluin mabuti. Ngayon, hayaan lang itong nakatayo hanggang magsimula itong kumulo. At sa sandaling magsimula na itong kumulo, oras na para idagdag ang toothpaste. Kaya, magdagdag lang ng isa kutsara, tapos, haluin ng mabuti hanggang matunaw ng buo ang paste. Pero ngayon, tiyak na nagiging mausisa ka. Nagtataka kung para saan ito. Gusto mo bang bigyan ng bagong hitsura ang iyong mga kubyertos at silverware? Tama, yan. Kung ang iyong silverware ay luma, mapurol, may mansa, at kahit may kalawang, then para sa'yo ang tip na ito. Kaya, kunin mo ang iyong silverware o anumang piraso ng pilak na gusto mong i-renew, tapos ilagay lahat sa kaldero at hayaan itong kumulo ng isa zero minuto. Ang prosesong ito ay magre-renew ng iyong mga piraso dahil lahat ng sangkap, lalo na ang toothpaste, ay may mahusay na kapangyarihan sa pag-alis ng dumi. Ang abrasive na aksyon nito ay nagagawa ang polishing job at may kapangyarihang alisin ang lahat ng uri ng mantsa at kalawang mula sa mga piraso, nagbibigay sa kanila ng kamangha-manghang kintab at nag-iiwan sa iyong mga piraso na parang bago. Kaya, pagkatapos ng itinakdang oras, maaari mo nang patayin ang apoy, tapos itapon ang tubig at hugasan ang silverware gaya ng dati. Sigurado makakatulong ang prosesong ito sa maraming tao. Dahil maraming tao ang hindi pa rin alam kung paano i-renew ang kanilang silverware. At sa sandaling magsimula silang magmantsa at mawalan ng kintab, itinatapon na lang ng mga tao ang mga ito para bumili ng bago. Pero sa isang simpleng tip na tulad nito, makakapagtipid ka ng pera at mapapanatili mong maganda ang iyong silverware ng mas matagal. Kaya, pagkatapos hugasan ng tubig at sabon, patuyuin mo lang sila. At mapapansin mo ang malaking pagbabago sa iyong silverware. Tulad ng sinabi ko, magiging parang bago ito. Tingnan mo kamangha-manghang kintab na ito. Makikita ko aking refleksyon ito. Parang salamin. Sobrang ganda lang.
Sigurado akong lahat ng bisita mo ay mamamangha sa kintab ng iyong silverware. At sigurado akong lahat ay magtatanong ano ginagawa mo para mapanatili silang ganito. At maaari mong ulitin ang prosesong ito tuwing kinakailangan. Pero isang paalala lang na mabuti ring magpahinga ng hindi bababa sa dalawampu araw, okay? Kaya, iyon ang video natin ngayon. Sana nagustuhan nyo ito. Salamat sa panonood at magkikita-kita tayo sa susunod na video.